The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Pastor Jeff, good morning!
Good morning.
Yes po, Pastor. Anong magandang balitang hatid mo sa amin ngayong araw ng Miyerkules?
Yan. Magandang umaga, Cha. Magandang umaga, Te. Tayo humihigop ng uh, mainit na kape. Yan. Good morning.
Yun naman. O, ito na, Pastor. Inaabangan ng mga kapatid natin na hindi pwede magsimula ang araw ng hindi ka napapakinggan. Take it away.
Happy seventeenth Church Anniversary po muna sa Natividad Christian Peace Church. Lagi nakatuon sa atin yan, Pastor Bong Kawile. Thank you so much for tuning in. At si Ate Jo at Kuya Elmer Lopez from Atlanta, Georgia. Kanina, Cha, humihigop ako ng uh, kape. Yan. So, ba't ako po natabig? May kaibigan ako, natabig siya, natapunan ng kape yung damit niya. Sabi niya, ah, kasi tinabig mo ko eh. Sabi ng kaibigan ko, hindi kasi yung cup mo punong-puno ng kape, kaya ka na, kaya ka natapunan ng kape. So come to think of it, na-realize ko, either way, kung ano yung pumupuno sa atin, pag natabig ka, sasabog din yan, tatapon. Ang buhay natin, pag tiningnan po natin, tayo po ay either punong-puno ng galit, punong-puno ng hindi pagpapatawad, punong-puno ka ng lungkot. Kaya minsan, alam mo, hindi ako masaya kasi may pumupuno sa'yo. Either puno ka ng lungkot, puno ka ng whatever. So kung tayo po'y punong-puno ng isang bagay, one day matatabig ka. Ibig sabihin, mapopoke yan. Ah, ibig sabihin, macha-challenge yan. So kung tayo po'y punong-puno ng takot, punong-puno ng pangamba, isang sundot lang sa atin, sasabog ka, okay? Mag- mag-overthink ka, magwawala ka and all. Kung punong-puno ka ng, uh, uh, pang, uh, ano ba, hindi mo mapatawad ang iyong kapatid, kamag-anak, mahal sa buhay. So pag ikaw ay nasundot, pag ikaw ay natabig, marirealize mo, ba't ako sumabog bigla na lang? Kasi po may isang bagay na punong-puno tayo. Kaya ang tanong, ano ba pumupuno sa'yo? Right? Kasi may mga tao na kahit matabig mo, kayang-kaya magpatawad. Kahit namura mo, kayang-kaya pa rin ngumiti. Kasi punong-puno sila ng pagmamahal, punong-puno ng compassion, punong-puno ng sigla. So ang tanong lang po, ano ba ikaw ngayon puno ng, ng isang bagay? Sabi sa Salmo sixteen onse, ituro nyo sa akin ang landas patungo sa buhay na puno ng kasiyahan. At sa piling niyo, aking matatagpuan ang ligayang walang hanggan. Ang ganda na to, Cha. Sabi dito, ituro mo sa akin. Ibig sabihin, ang lugar na to, ang direksyon na to ay hindi manggagaling sa'yo. The word na ituro nyo, ask for guidance. Ibig sabihin, hindi natin to madidiscover sa sarili nating pamamaraan. Kailangan natin ng guidance ni Lord. At ito pong mundo na to, ituturo ka sa iba't ibang uh, pwedeng magpuno sa'yo. Ito, bumili ka na to, mapupuno ka ng saya. Ito, makipag uh, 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 niig ka <laughs> Ito, makipagrelasyon ka rito, mapupuno ka. And the world will offer you temporary fulfillment. Right? Pero hindi siya mapuno-puno. Otherwise, yung una mong cellphone nung araw, masaya ka na. Pero bakit abang ka ng abang ng latest na telepono at may temporary feel ka na ang sarap nung ina-unbox mo, after a month, hindi ka na naman masaya. Bakit yung relasyon mo, nakailang lalaki ka na, nakailang babae ka na, hindi ka pa rin mapuno-puno? Kasi po ito'y mga temporary fulfillment lamang. Ito'y nauubos, napapanaw, naluluma, okay, umiitim, uh, uh, lahat ng bagay. Meron pong temporary fulfillment. Pero po yung joy na nanggagaling sa Diyos, ito po yung joy na walang hanggan. Kung kasama mo si Lord, ang, ang, ang sikreto, sinabi na sa verse, ano yung sinabi niya? Ah, ah, sa piling nyo, aking matatagpuan ang ligayang walang hanggan. So mga kapatid, mga brad, ano po ang sikreto sa eternal joy, eternal peace, eternal fulfillment? The presence of God. Kahit anong klaseng bangga, kahit anong challenges sa buhay at pagsubok, pagkasama po natin sa Diyos, ang Diyos, I believe, ang magi-spill dyan, love, forgiveness, patience, perseverance, yung pong fruit of the Holy Spirit. Kaya po, ang challenge ko lang sa inyo, kung kayo po'y may pinagdadaanan ngayon, kahit anong struggle, ang tanong, Lord, kasama ba kita? Are my steps aligned in your path? Piliin po natin ang presensya ng Diyos over worldly pleasures. Spend time in prayer, in worship, at sa salita ng Diyos. At ang tunay na saya ay masusumpungan lamang sa Kanya. Salmo sixteen onse, ituro niyo sa akin ang landas patungo sa buhay na puno ng kasiyahan at sa piling niyo aking matatagpuan ang ligayang walang hanggan. Lord, marami pong salamat dahil ngayong umaga na to, pipiliin naming mapuno ng pagmamahal mo, mapuno ng pagpapatawad mo, mapuno ng grasya mo. Lord, alam namin ang mundo na to, maraming i-offer para kami mapuno ang longing namin. Pero Lord, ito'y mga temporary lamang. Otherwise, yung mga corrupt na <laughs> politician tumigil na, no, nakaipon ng ilang daang milyon. Pero Lord, insatiable siya. Hindi siya mapuno-puno. Otherwise, Lord, isang babae okay na. Bakit ang dami pang nambababae? Kasi Lord, ito'y temporary feel na hindi kayang mapunan ng anuman maliban sa iyo sa presensya mo. Salamat, Panginoon, sa iyong pagpuno sa amin. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Salamat, Panginoon, sa araw na ito.
Amen.
Sa muling pakikinig sa napakagandang balita pong inihatid sa amin ni Brad Jeff. We pray, alagaan niyo po lagi si Brad. Bless his mission, grant him fortitude and more patience. In Jesus' name we pray, Amen.
Amen.
Patience and fortitude indeed.
forty.
<clears throat> Salamat na marami, Brad Jeff. Bukas ay bisperas na ng Biyernes, so we'll catch you again tomorrow para sa ating isa pang edisyon ng Anong Say Mo, Brad.
Walang problema, Brad Ted. Basta may mainit na kape. Alam ko po, tayo po ay sama-sama nating uh, yung presensya ng Diyos maramdaman natin kahit sa saglit na pamamaraan lang po maituro ko sa inyo. Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.